Aden wali nin. Pero take note, sa babae, nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Ito dagdag kaalaman lang. Ang babae, ayon sa pananaw ng karamihan sa ulama, mula sa Malikiya, Shafi'iyya at Hanabila, kailangan, pag ikakasal ang babae, kailangan may wali. Ya nin wali, su ama nin. Kung wala yung tatay niya, yung kapatid niyang, o yung tatay ng tatay. Kung wala, kung may anak siya na yung anak niyang lalaki. Kung wala siyang anak, yung kapatid niyang lalaki. Yan ang pananaw ng karamihan sa ulama. Yan mana, kailangan na nakapagito sa lukes eh.
Pwede, Ustaz, si kuwan na, suled i ama nin.
Kapakay. Mama.
Okay, mama.
Okay. Makinig kayo, mga babae. Kailangan daw wali. Pwede ba daw ikasal ang babae na walang wali? Siyempre, ang pananaw ng karamihan, di pwede maliban kay Imam Abu Hanifa.
So meron.
Kay Imam Abu Hanifa na nagpahintulot na maikasal ang babae na kahit walang wali. Basta may witness lang.
Sa kahit na hindi niya kamag-anak, halimbawa.
Eh, hindi naman obligado ng witness sa kamag-anak. Ang mahalaga, may dalawang witness na lalaki. Yun ay pananaw ni Imam Abu Hanifa. Pero ang pananaw ng ang malakas ay kailangan may wali.
Na upama na ba sa sitwasyon tanu niya, ya taw sa abroad. Sia su babay endu su mama, na pakagkali niya, ngintu kawagib ba na pasabutan nu mama su...
Para ang pananaw ng karamihan sa ulama, na pasabot. Pwede naman makasal na ano, kahit na yung magulang nasa Pilipinas, pwede naman makasal. Kena wagib i pakadsanggula kanu sa ama.
Importante ka sa makadsabuta.
Pakadsabuta sa maya, ang sasabihin ng tatay, sabi niya, yung ustadz diyan, siya na yung tatayo na wali. Mana su ama na ipagenggay su authorization. Su lukes u babay sa tig nin, sekanu den san i sasabuta. Saki pegkiug aku. Bali si ustadz maya na sekanin den i tindeg a saki.
So pegkawing.
Maya su pegkawing sa maya entain i pegkawing na maya seka den i tindeg a saki. Kapakay. Ina ba pidtalu tawkil. Uway. Mas kuana. So pagiging wali na ipagalat nin. Ipagalit nin. Maitu ba. Na pagkapakay bun i vice versa. Na tu ba i pinggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nag-utos siya ng lalaki na pumalit na bilang siya. Ya nin mana, ya pegkawingen na su sinugu nengka. Ugaid na seka bun i pegkawingen. <laughs> Kapakay entu ba, pwede yun. Ya nin kapedsawal, pedtaliman ku su kawing nu salig sa laki ni kuana. <laughs> Maitu ba. Na kapedtalima sa seka mambu.
Kalipatan.
Ustadz, aden na idsa nami, su babay tig nin, na sia tig nin sa Saudi nag-abroad. Bali su mama na lu sa Pilipinas. Bali, guna makalimud i babay nia sa nakatelu ulan a kulta, bali, ipembalik bun i tu ba. Inuli kanu mama. Bali, guna makauma su kulta lu kanu mama.